Hello YouTubers! Welcome sa Kakaibang Kwento. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang pelikula batay sa totoong buhay na kwento ng pinakabatang mandirigma sa panahon ng World War II na tinatawag na Soldier Boy. Babala, kung hindi nyo pa ito napapanood, may mga spoilers sa susunod na mga eksena. Nagsimula ang pelikula sa Russia kung saan ang isang pamilya ng tatlo ay nakaupo sa tabi ng ilog, nag-e-enjoy sa kanilang oras. Ang bunso sa kanila, si Sergei Alyoshkov, ay ipinagmamalaki sa kanyang nakatatandang kapatid na lalaki at ina tungkol sa kanya na nasa tuktok ng isang puno nang biglang lumipad ang mga German fighter jet sa itaas. Hiniling ng ina sa kanyang mga anak na mabilis na magtago sa mga palungkong. Ngunit sinabi ng 6 na taong gulang na hindi siya natatakot at hinampas ang jet gamit ang isang tirador. Nagawa niyang tamaan ang mga jet at sumabog ang mga ito. Pero nang lumilingon siya, ay wala na ang pamilya niya. Nagising si Sergei na natatakot mula sa panaginip at tinawag ang kanyang ina. Maya-maya lang, may kumatok sa pinto. Sa pag-aakalang ito ay ang kanyang ina, siya ay tumakbo patungo dito. Ngunit isang kapitbahay na babae ay dumating sa takot. Nagpapasalamat siya sa Diyos sa pagpapanatiling buhay sa kanya at ipinaalam sa kanya na ang kanyang ina at kapatid ay patay na. Sinabi sa kanya ng babae na sinalakay sila ng mga Aleman at dapat siyang tumakas. Maya-maya lang, may mga kawal na lumapit sa kanilang bahay. Pinalabas ng babae si Sergei sa bintana, ngunit binaril siya at napatay bago siya makaalis. Kawawang ate. Habang tumatakbo si Sergei palayo sa bahay, nakita niya ang buong kapitbahayan na nasusunog sa likuran niya. Pagkaraan ng ilang sandali ay napadpad siya sa gitna ng kakahuyan. Nang gabing iyon, nananatili siya sa gubat. Ang maliit na batang supot ngayon ay nag-iisang na lamang at walang pamilya at mga kaibigan. Kinaumagahan, nakita siyang umiinom ng tubig mula sa isang ilog nang lapitan siya ng mga sundalo ng kaaway. Si Sergei, na alam na sila ay mapanganib, ay mabilis na nagtago sa loob ng mga ugat ng isang puno. Nagulat siya nang may lumapit na ahas, ngunit hindi umimik o tumakas. Ang mga sundalo ay kumakain sa tabi ng ilog at umalis, pagkatapos ay kinuha ni Sergei ang kanilang natirang pagkain at nilamon ito sa gabi. Gayunpaman, sa pagtatapos ng araw, ang kawawang bata ay pagod na pagod. 2 araw na siyang walang maayos na pagkain at naglalakad na walang patutunguhan. Natumba siya habang nahihilo pero hindi siya tumitigil sa paglalakad. Habang nasa daan, nakakita siya ng mga ligaw na berry at nilalamon ang mga ito. Ngunit sa sandaling iyon, isang pagsabog ang nangyari sa kanyang likuran na ikinagulat niya. Nahihilo ang bata at nagsimulang mag-hallucinate kung sino ang papunta sa likod niya. Gayunpaman, kahit nasa ganitong kalagayan, nakuha pa niyang tumayo at sinabi sa taong mayroon siyang dalang armas at hindi natatakot. Habang siya ay natutulog, dalawang sundalo ang lumapit sa kanya.
Ang eksena ay bumaba sa base ng hukbo ng Russia kung saan naghihintay si Commander Kuznetsov para sa kanyang mga patrol na sundalo. Pumasok sila kasama ang maliit na bata na sugatan at mahina. Nang sabihin ng mga sundalo na sila ay kakampi niya, bumukas ang bata at nagpakilala. Nagtawanan ang mga sundalo habang nakipagkamay ang bata sa commander. Ang mga sundalo ay nakaramdam ng pagmamahal sa maliit na bata, pinainom nila siya ng tubig at pinapakain. Isang nurse na nagngangalang Katya ang nagbihis ng mga sugat ni Sergie at nabighani rin sa kanyang personalidad. Si Sergie ay nabighani sa baril ng commander at sa kanyang pangkat. Sinasagot din ng komandante ang lahat ng tanong ng batang lalaki at hinayaan siyang maglaro gamit ang kanyang honorary pistol pagkatapos mailabas ang mga bala. Ipinakita sa kanya ni Sergie ang tangke na iginuhit sa kanyang tiyan at ipinagmamalaki ang pagiging isang sundalo mismo. Mabilis na gumaling ang bata. Hiniling ng nurse na si Katya sa komandante na hayaan ang bata na manatili sa batalyon, ngunit hindi siya sumang-ayon na sinasabing hindi ito magiging ligtas, gusto niyang ipadala si Sergei sa isang ampunan. Dinadala nila siya ng pagkain na ipinadala ng kanilang mga pamilya mula sa malayo at hinahayaan pa siyang maglaro sa kanilang mga binocular. Isang araw, pumunta ang isang sundalo sa komandante para hilingin sa kanya na hayaan ang bata na manatili sa batalyon. Gayunpaman, ang komandante ay naninindigan na ipadala ang bata sa bahay ampunan para sa kanyang sariling kaligtasan. Nang sumunod na araw, sumalakay ang mga kaaway at maraming sundalo ang nasaktan. Isang sasakyan ang dumating para sunduin si Sergie para dalhin siya sa ampunan. Ibinalita ng commander ang balita sa bata at binigyan siya ng isang kahoy na honorary pistol bilang regalo. Niyakap naman siya ng lalaki at sinasabing natatakot siya para sa kaligtasan ng commander. Natunaw ang komandante sa kanyang yakap at nagbabago ang kanyang isip. Nang gabing iyon, ang mga sundalo ay naghahanap ng maliliit na damit pang sundalo para sa batang lalaki. Ginising ng commander si Sergie at binigay sa kanya ang mga damit. Isinuot niya ang mga ito at tumatakbo, tila isang tunay na sundalo. Habang tumatakbo ang bata, naglunsad ang mga German ng air attack sa batalyon. Mabilis na dinala ng mga sundalo si Sergie sa isang ligtas na lugar at nilabanan ang iba. Mabilis na lumalaki ang bilang ng mga nasugatang sundalo. Nais ni Sergie na gawing kapaki-pakinabang ang kanyang sarili, kaya nagdadala siya ng tubig sa mga uhaw na sundalo. Pinabasa ng isa sa kanila ang isang liham na ipinadala ng kanyang pamilya dahil may benda siya sa mata. Gustong tumulong ng batang lalaki, ngunit hindi marunong magbasa. Kinuha niya ang liham at sinimulang gawin ang mga bagay na nakasulat dito na sinasabing ligtas ang baka ng sundalo pa uwi. Sa sumunod na eksena, nakita natin si Katya at ang commander na nag-uusap. Ang dalawa ay tila naakit sa isa't isa, Ngunit hindi nila ipinagtapat ang kanilang nararamdaman. Nang maglaon, sinabi ni Sergie sa commander na siya ay nasa maayos na posisyon sa batalyon, gayunpaman, nakita ng bata ang isa sa istasyon ng sundalo na nawasak mula sa pag-atake. Tinuruan siya ng commander na tanggalin ang kanyang sombrero bilang paggalang sa namatay na sundalo. Kinabukasan, iginiit niya na bigyan siya ng misyon ng commander at binigyan siya ng gawain na ipamahagi ang mga sulat sa mga sundalo. Sa sumunod na araw, habang naglalaro siya ng binocular, nakita niya ang paa ng isang tao na gumagalaw mula sa loob ng isang dayami. Nagmamadali siyang bumalik sa batalyon at sinabi sa mga sundalo ang tungkol sa kanyang natuklasan. Ang mga sundalo ay may pag-aalinlangan, ngunit sumama pa rin sa bata. Pagdating nila malapit sa haystack, inalerto sila na makita ang dalawang espiyang Aleman na nagtatago sa ilalim. Ang mga espiya ay inaresto at ang bata ay pinuri dahil sa kanyang katalinuhan. Siya na ngayon ang opisyal na ama ng bata. Alam ni Sergie ang damdamin ng komandante para kay Katya, kaya kinuha niya ito upang magtapat sa kanya. Ngunit nakita siya ng dalawa na nakikipag-usap sa ibang lalaki at maling ipinapalagay na interesado siya sa iba. Ang base ay inatake muli ng mga Aleman. Sa pagkakataong ito, tinutulungan ni Sergie ang mga sundalo ng buong lakas sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bala sa mga sundalo sa frontline. Ngunit inutusan siya ng mga sundalo doon na bumalik sa shed dahil masyadong mapanganib sa labas. Pagdating niya sa shed, nakita niya ang commander, ang iba pa na nagpapanik dahil nawala ang koneksyon ng telepono sa koronel. Isang sundalo ang ipinadala upang ayusin ang mga sirang wire. Sinundan ni Sergie ang sundalo at nakitang nasugatan siya ng malubha. Tinanong niya ang naghihingalong sundalo kung paano niya maaayos ang mga wire at siya mismo ang gumagawa nito. Bumalik ang koneksyon at mas maraming tropa ang tinawag. Ang batang hindi pa natutuli ay nagliligtas sa buhay ng lahat. Maya-maya nagkita ang commander at si Katya at nag-uusap sa tabing ilog. Sa wakas ipinagtapat ng commander ang kanyang pagmamahal kay Katya at hiniling na maging ina kay Sergie. Ngunit bago makapagsalita si Katya ng anuman ay lumapit ang isang kawal at nag-abot ng liham kay Commander na nagsasabing na sila ay ipinadala mula sa headquarters. Kinabukasan, umalis ang lahat ng mga sundalo patungo sa kanilang bagong base kasama si Sergie. Gayunpaman ay napadaan sila sa minefield ng mga bomba na pumutok sa ilan sa kanilang mga sasakyan. Nasaktan ang commander habang namatay sa pagsabog ang ayos ng grupo na malapit kay Sergie. Dala nila ang mga nasugatan at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa kanilang bagong base. Nang sa wakas ay makarating sila sa kabilang base, nakilala nila ang pinuno ng commander, ang general. Siya rin ay humanga sa ambisyon ng bata at binabati ang commander sa pagkakaroon ng ganoong matalinong bata.
Kinabukasan, ang kanilang dibisyon ay ginawaran ng banner ng guard at gayon din ang bata. Nangako siyang ililigtas ang kanyang bansa kapag binigay na sa kanya ng general ang kanyang batch. Isang gabi ang kanilang base ay malupit na inatake at ang commander ay natabunan ng malalaking kahoy. Umiiyak si Sergie para sa kanyang ama at sinubukan siyang iligtas. Tinawag niya ang iba pang mga sundalo na sa wakas ay inilabas ang commander. Kinabukasan, lumapit si Sergie sa isang nasugatan na commander. Ang bata ngayon ay isang hindi mapaghihiwalay na bahagi ng koponan. Wala siyang pamilya sa tabi nila at gumagalaw saan man sila pumunta sa digmaan. Natapos ang pelikula nang lumilipat ang isang batalyon sa iba pang base. Kung nasiyahan kayo sa kwentong ito, maaring pindutin ang like at subscribe button. Maraming salamat sa inyong panunood.